Shout out. Shout out sa. Ang Kibawe ta karon nindot na gayod lagi tanawon. Nagpadayon siya pagmalambon tungod sa mayor nga maaptikon. Si mayor nga tibunto ngayon sa doolon. Mao kini karon ang Kibawe nagmauswagon. Kibawe, uswag yung Kibawe, padayos paglambo, kat kitang tanan, lungsuranon, angay gayod kitang magtinabangay dayon. Mga konsihal, tanan sila, lagi nagsinabtanay. Ang mayor ilang gitabangan, silang tanan nagkasinabot man. Mao kini karon nga ang Kibawe nagmalambuon. Hinaot nga ang mga konsihal magpadayon tanong. Uswag, uswag yung Kibawe, padayos paglambo. Uswag yung Kibawe, padayos paglambo. Kay ang ato nga mayor buutan sa doolon. May boardwalk kita, nahimutang sa tourism, may swimming pool pa. Gagmay dagkong kabataan makalangoy-langoy na silang tanan. May tennis club nga gwapo, may dome nga dako kaayo. Ang function hall nato karon sa dating gwapo ha. Uswag, uswag yung Kibawe, padayos paglambo. Uswag yung Kibawe, padayon paglambo. Kay ang atong Kibawe, patsada na kaayo. Kibawe, uswag, Kibawe ug lambo, tungod sa mayor nga butan. Okay, shout out ko sa tanan ha. Kini akong kanta ko ni Panginoon sa atong lungsod sa Kibawe. Isip ako sa kalungsuranon. Mayor Jimboy, maayong buntag diha. Maayo gyud ang pagdagan sa atong Kibawe karon nagpadayon pagmalambuon. Thank you. Good morning everybody everywhere.